Yun mga boss, good morning, good morning. Sa mapagpalang araw naman sa ating lahat. Yun, panibagong araw tayo, panibagong vlog. O yan na, dumating na pala yung mga punla natin kahapon. O ano nito, ang schedule nito ngayon sana. Eh kaso dahil nga may dineliver din silang ano, mga punla. Ano, dineliver na kahapon. Kahapon ng ano, umaga. O kaya yon, kahapon ng ano, kahapon ng tanghali. Nakapagtanim na kami ni Boss Andy ng 5 tray. Ayun yung mga panigang natin. Oh. Limang ano to, high 15 tray. O tapos si ate nga nagpahabol ng 2 tare. Nagkamali ng deliver yung nag-deliver. <clears throat> Nadala nila mga boss this size na panigang. O ngayon, ang ano doon, 15 lang dapat na panigang isang tare. O kaso, naging 16. O kaya gagawin natin ito dahil nakisuyo si ate na mag-ano tayo, pag ano natin siya ng pulang tare, yung mapahang. Ibabalik natin yung isa tapos kukuha pa tayo ng isang tare. Pero bayad na to. Kaya Ate Gina yung doon sa inaano niya doon. O ngayong umaga, ano muna tayo? Mag sosoga ng kalabaw. O mamaya na natin titingnan yung ano, yung natanim natin kahapon, limang tray. O ngayon magsosoga muna tayo ng kalabaw. Lena! Malaki na si Lena. Tapos si Magda. Tapos si Jenny yun. Hindi na tayo naglalakatin ngayon. Sinusoga na lang natin. Oh! Kaano ni Lena? Maamo. Hindi naman ganun kaano. Dahil nga na itatali natin. Hindi siya naging mailap. Maamo naman yung kalabaw natin si Lena. O, magtatanim din tayo ng ngayon umaga. Pagkakuha natin ng binhi, ng pula. Yun. Mga boss, kapagsaga na pala kami ni Boss Andy, ano. Kalabaw, ayan, nandun na. O yan ha. Kunin muna natin yung dalawang ano, pulang tari. Bago tayo tatanim ngayon ni Boss Andy sa ano, sa likod. Magtatanim kami ni Boss Andy ngayon sa likod eh. Ngayong umaga. Sabay dilig na lang. Mukha pa namang ano ah. Maano yung araw ngayon ah.
Umulan-ulan naman yung hapon ng problema.
Sabagay kahit na ano, basta nadidiligan lang pagkatanim. Di masyadong nalalanta.
Yun mga boss ha. Nakakuha na tayo ng punla. Nakuha na natin yung dalawang tari ni ate. Saka nagpaano din ng isang talbusin si Ate Dolor. Ayun mga boss yung ano, punla. Tari yan. Yung pula. Tapos kumuha din ako ng isang ano kay Ate Dolor. Nagpaano siya ng isang tari. Ay isang ano, talbusin. Ayun mga boss yung ano, yung mga pula nating panigang. Tapos ito, yung kinuha natin ngayon lang. Sinabay natin doon kay ate. Tulad nito. Ayan. Mukhang mamamatay. Kaya binigyan ano, panghulip pa. Yung iba di tayo sigurado. Mamamatay sila. Kaya nagano tayo ng panghulip. Sige. Ano tayo? Ayun na pala si Boss Andy. Di pa pala natin mapakita yung ano, yung mga ano natin. Ay, mga libre. Ito na pala mga boss yung ano natin. Yung natanim natin kahapon. Dahil dumating nga kahapon yung pula natin. Ayan, nakapagtanim na kami ni Boss Andy ng ano kahapon, 5 tray. Ito mga boss, naka ano eh. Kaya ano na natin to. Itatanim na natin. Yung iba na, pinaka previous, linagay na lang sa itaas ng tray. Oh. Kapag di pa naman na ano to, tawag dito, kapag dumalang pa naman to talaga naman. Ilang beses na tayo naghulip, pangalawa na to. Pangalawang paghuhulip na to. Ito, okay. Ano pa may ugat.
Boss, magtatanim na ni Boss Andy. Ayan. Tatanim na siya dito. Bali ano to. Tapos man lang namin yung ano ngayon. Yung mga may plastic. Di pa natin nakuha kay Kuya Jim yung plastic. Ewan ko nandun pa yun. Sana hindi pa napamigay din sa iba. Mahirap nito na pamigay na sa iba. Nakapagbutas na si Boss Andy ito. Ay, nakadalawang tudling na tayo. Tapos ito. Tandaan din natin. Ayan. Si Boss Andy nagdidilig na. Para hindi ano, hindi masyadong malanta. May pabao na tubig. Para yung ugat agad kumapit sa lupa. Isang tabo kada ano, kada isang puno. Okay. Naglagay naman tayo ng tubig dyan sa drum. Kabilaan. Dulo sa kagitna. Hello! Ano gagawa niyo dyan? Oh, ita na! <laughs> Ah! Pinutol ni Vintet! Oh, kiss! Kiss! Kiss nga, bebe! Kiss! Saan pupunta? Ha? Saan pupunta?
Dito po.
Ha?
Titingnan natin mini farm.
Oh? Oh! Doggy na!
Tapos kay babo ng tanom.
Wala.
Tama niya na. Dinino mo pa plastic.
Oh, para hindi ano. Hindi na ano yung plastic ay hindi ka na magdadamo sa gitna. Yan, boss. Tatanim na tayo ulit. Ayan, nagbububod si Boss Andy. Wala na siyang dinidiligan. Nakataldang na tayo ng dalawa. Nakabutas na tayo ng dalawang tudling. Yan o. Lumaki sana kayong maganda. Mamunga kayo ng marami. Tumama sana sa presyo. <clears throat> <clears throat> Yan mga boss, kaputol na lang to. Yung kabaak ayan, sa tabing kalamansi. Tapos 2, 4, 5 putol na lang. Ano pa siguro dito? Mahigit isa. Mahigit isa pa yan. Ayan. Mainit na. Umiinit na. Ano yun naman muna natin yung kalabaw. Mamaya lang natin ano ito. Ano na muna natin kalabaw. Yung inahin, hindi nakasilong yun eh. Buti dalawa nakasilong. Ano na yun, ano na yung unang tanim natin kahapon. Yung anim na tudlong. Baga sana bawi na. Hindi na masyadong naano sa init. Ano muna natin kalabaw. Isisilong muna natin. Pagod na inahin. Hindi kasi sanay sa ano. Hindi na sanay nabibilad ng matindi. Ayun, tapos. So, ganun natin kalabaw. I-up na lang natin sa ano to. Sa gilid. Sa may puno. Balikan natin si Boss Andy. <clears throat> Ano yun? Ano dito? Iwanan natin doon. Sabi nga natin mag-ano lang tayo. Magsisilong tayo ng kalabaw. Yun mga boss. Ito na tayo. Balikan na natin si Boss Andy. Ayan. May dala tayong ano, kape. Ay, buti na lang, di magano'ng ano, di ganong mainit. Kahit nakasilip si Aring araw, hindi ganong kainit. Baka wala na rin siyang tubig niya na. Sabagay, magpapaandar tayo ng makina. Baka igip tayo ng tubig. Kalimutan pa naman natin bumili ng gasolina. Yan, mga boss. Pagkape na tayo. Ayan, umiinit. Aha. Sabagay may ano naman, may pabao naman yung mga ano natin. Kapag ano, bukas ng maga ulit, aanin natin yan. Didiligan natin ulit bukas yan. Pero ano na, parang wag na muna yan ah.
Huwag na muna siguro natin itanim. Mainit na masyado. May init. Ayan o. Bukas na siguro natin ipagpapatuloy yung ano. Bukas ng umaga. May init. Baka masyadong mapwersa yung ano ngayon. Ngayon tanghali. Pahinga na muna tayo. Mainit na. Bukas na natin pagpapatuloy ano yun. Itanim. Kahit na nakatry yung pula natin. <clears throat> Baka maano ng gusto. Malanta. Bukas na lang natin ano to. Bukas na lang natin pagpapatuloy ano. Pero nakaano na tayo. Bali 8 tray. May ano pa tayo. Bali 6 na tray. Pahinga na muna tayo. Nakatanim na rin tayo. Bukas na lang natin tatanim yung natira. Kaya bukas ng hapon. O si Boss Andy, uwi daw bukas sa Apalit eh. Kahit tayo na lang siguro bukas. Maga, mag-aano tayo. Baka patubigan natin yung natanim natin. Tapos, hapon, magtatanim tayo. Uwi na muna tayo. Papahinga muna. Magpapahinga muna. Ayun o. Ayun pa yung ano natin mga boss. Yung tira natin pang ano. Pang kalahati lang to eh. Pang ano doon sa talbusin natin. May dumadalang pang namamatay. Ayan mga boss yung ano natin. Ito pa yung tira natin ano. Ano ng mga manok ah. Ayan. Ano yan? Panigang. Mahika. Yung variety ng ano natin. Ng binhi natin. Tapos ayun nga pang ano natin sa kumuha pa tayo ng kalahati. Pang ano pa. Panghulip. Ito sa mga talbusin natin. Ayan, bali ano pa? 2, 4, 6. Ano? 2, 4, 6. At kalahati. Yung isa na yun kay ano yun, kay Saysay. Ayan. Ano muna? Diligan na muna natin. Bukas na lang tayo magtatanim ulit. Mainit na. O mamayang hapon, di naman tayo makakapagtanim. O may nag-aano sa atin, mag-iimbita na birthday. May konting ano daw, happy happy. Konting salo-salo.
Oh, nakakaya naman ano. Di pumunta. Saka sinabi sa atin, pag di daw tayo pumunta, wag na daw tayo magpapakita sa kanya. Ayan, happy happy birthday kay Apon Dabo. Ewan ko, ilang taon na si Apon Dabo. Ginanap yata doon kay ano, kay Tol HB. Doon sa Farm 1. Tumawag sila kanina. Pinapupunta nga tayo. O, nakakaya namang di pumunta. Nung birthday natin pumunta si Apon Dabo. Kaya ano, hindi tayo pwedeng di pumunta. Ano kasi to? Nadaanan ng manok. Ay go! Ayan. Naakit pa ng manok eh. Ayan, saka ano pala, kunin na rin natin yung ano mga boss, yung binibigay ni Kuya Jimmy na ano, plastic. Daan na rin natin ngayon. Para isang lakad na lang. Saka mag-ano daw, maghihingi daw ng gulay si ano, ng talong. Si Boss Andy kay Kuya Jimmy. Uwi nga sila bukas sa ano, Apalit. Mga boss, ito na pala yung ano natin, finished project natin. Ayan. Yung kalangan ni ano, lutuan ni Mrs. Ayan o. Natapos na natin kahapon. Hindi na tayo nakapag-vlog nga kahapon. Tinapos na natin o. O, di ba? O. Puro yero lang yan saka ano, kawayan. O. Ayan, ayun yung daanan ng ano, ng usok. Sa side na yan, tapos dun sa taas. Hindi rin natin sila sa taas yan, kabilaan. Oh, di ba? Maganda na. Tapos oh, lumuwang din dito. Ayan, ito yung inano natin. Yung ginawa natin ng flooring. Lumuwang yung ano ng mga marites. RJ! Kasama natin na gano'n si JJ saka si ano, si Clea. Nagpatulong tayo nung nagbuhos. Nung nag-flooring. Eh, gawa na. O, diba? Puro ano lang, yero saka kawayan. Ayun yung labasan ng usok din doon sa taas.
Kasi nung ano, nandito yung pagkalangan ni Mrs. Yan, dyan nakapatong. Kapag mahangin, pumupunta sa kanya yung usok. Yan, nasubukan na kanina sa kakahapon. Okay naman daw. Hindi na siya nauusukan pag nagluluto. Saka hindi na rin siya mauulanan. You know. Diba? Finish na. Ay, pahinga na tayo. Ayan mga boss. Nakapagpahinga na tayo. Ayan, tignan muna natin yung ano natin. Yung ano na, alas 2. Tignan muna natin yung mga tanim natin kaninang mga pananghali. Kung anong lagay. O kung medyo na ano sila. Kung matindi pagkalanta nila. Ay! Ayan mga boss, yung talbusin natin. Wala naman, di na naman kumukuha yung dati natin kumukuha. Kaya ano, kaya yung iba nangulot na. O bukas siguro, mag-aano tayong magtatalbos tayo. Tignan muna natin yung ano, yung siling panigang. Yan mga boss. Medyo maano din sila. Pero hindi naman gaano. O buhay pa naman sila. Medyo ano lang talaga dahil medyo uminit eh. Hindi naman pala ganong nasaktan sa init. Oh, di ba? Makakaano na yan. Baga sa ano, kaya ng tagalan yung init niya. O, diba? Yan. Bukas na lang natin ano yan. Bukas na natin pagpapatuloy yung pagtatanim. O, yan. Okay naman pala sila kahit na ano, kahit na medyo uminit kanina ng tanghali ang tapat. O, uminto lang tayo kanina dahil nga medyo mainit. Kaya di naman gaano ano, nalanta. Eh, bibihis lang tayo tapos aalis na rin tayo nito. O yan mga boss, siguro dito ko na lang muna tapusin ang ating munting video. Maraming po salamat sa walang sawang suporta at pagsubaybay sa amin nila Boss Andy. Yun, ingat po kayo palagi and God bless. Yan, kita-kita lang po tayo. Next upload.